Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Lalo pong lumakas ang bagyong Enteng habang papalayo ito sa Philippine Area of Responsibility ayon sa PAGASA. Pero asahan pa rin daw ang mga pag-ulan dahil sa pinaigting na habagat.
Hanggang ngayon, baha pa rin ang maraming lugar sa Luzon. Gaya sa isang barangay na malapit sa Laguna de Bay. Saksi Live, si Nico Waje. Nico?
Aton, Pia, baha pa rin hanggang ngayon dito sa Barangay Dela Paz sa Biñan, Laguna. Hindi tulad ng ibang binahang lugar na mabilis humupa ang tubig pagtila ng ulan, dito tumatagal daw ng linggo. Minsan pangaraw, umaabot ng buwan. Isa ang Barangay Dela Paz sa Biñan, Laguna sa mga lugar na kadikit ng Laguna de Bay. Kaya kapag tuloy-tuloy ang malalakas na ulan gaya ng bagyong Enteng, minuto lang daw ang pagitan at babaha na. Ngayong araw, hindi naman gaanong umulan pero ang baha mataas pa rin.
Actually, nag-stay lang talaga ang tubig sa mga laylayan po talaga na matagal na namin uh, nagiging problema rin po. Uh, aside sa um, mababang lugar sila, malapit po sila din sa lawa po ng uh, Laguna. So talagang once na talaga nag, uh, uh, nag-overflow na o mataas na po ang uh, level ng tubig ng uh, Laguna de Bay, de Bay, talagang automatic po pumupunta po sa mga residential po yung tubig.
Tabing ilog din daw ang barangay kaya sila talaga ang catch basin kapag bumabaha. Ang mga residente, wala na raw magawa.
Sanay na po. Eh wala pong ibang maanoan, nandito lang po kami.
Kung gaano kabilis pumasok ang baha sa barangay, siya namang bagal ng paglabas nito. Level na raw kasi ang tubig sa Laguna de Bay. Kaya kapag hindi makalabas agad sa Napindan Channel at Manggahan Floodway papuntang Manila Bay, aabutin pa ng linggo. Minsan pa nga raw ay buwan ang paglabas nito.
Itong nakaraang Karina, uh, hindi naman siya sobra-sobrang tagal talaga. So parang mga two weeks po, ganyan. Pero as of the moment talaga, bago dumating yung bagyong Enteng, nakarecover na po kami. Actually, nawala na rin talaga eh. Biglang ito, dumating naman bagyong Enteng. So, back to zero.
Dahil sanay na raw ang mga taga-barangay Dela Paz sa mga palagi ang pagbaha, sila na raw ang natutong mag-adjust sa panahon. Ang mga bahay rito, kung hindi matataas, ay may mga second floor. Dahil sa kalsada lang na ito, umaabot hanggang leeg ang mga pagbaha. Ang bahay ni Luisa pinasok na ng baha. Hindi siya gaano makakilos dahil sa stroke.
Hindi lang po weeks, buwan na po ito.
Mm-hmm.
Mm.
Pang ilan buwan na po?
Buwan na.
Isang buwan na po?
Oo.
Mahigit.
August ito nagsimula ay.
Mm.
O ano na ngayon ay. Ay, talaga mahirap po.
Buti na nga lang daw at hindi inaabot ang inihigaan niyang sofa. Sa kabila naman ng baha, maraming residente ang hindi tumitigil sa paghahanap buhay para may makain. Tulad ni Mads, may tinda siyang gulaman at popcorn.
Pangkain din po. Nakakaano naman po, nakakaano ng pambili ng bigas.
Tsaka ulam.
Dalawang dekada na raw siyang nakatira rito at naranasan ang pinakamalalang baha sa Barangay de La Paz. Tulad ni Mads, tuloy lang ang buhay sa mga residente. Nakaagapay naman ng barangay at bahay-bahay na nagpapamigay ng pagkain.
Pumapasok po ako, minsan naglalakad lang po ako. Tapos pumapa- yung ano dito nagbabangka po kami. Oh, mahirap po talaga pag ano, pag umuulan ganito po.
Aton Pia, hindi uso ang pag-evacuate sa mga residente rito kaya lagi raw nakaantabay ang rescue team ng barangay para maglikas ng mga residente sakali mang tumaas ang tubig. At live mula rito sa Biñan, Laguna para sa G M A Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Inaasahang magpapakawala ng tubig bukas ang Magat Dam kasunod ng ulang ibinuhos ng bagyong Enteng. Patuloy naman ang paghahanap sa isang mangingisda sa Aurora na pumalaot nitong Biyernes bago manalasa ang bagyo. Saksi, si Ian Cruz.
Dahan-dahang iniahon ng mga residente ang mga naanod na baka sa ilog sa Angadanan, Isabela. Nakatihaya at wala ng buhay ang mga inanod na baka. Ayon sa barangay Kagawad, biglaan ang pagtaas ng tubig sa ilog kaya hindi nila nasagip ang mga baka. Hindi naman halos matanaw ang Bacolod Bridge sa Ilagan City dahil sa tindi ng baha. Ganyan din sa bayan ng San Agustin, di na madaanan ng overflow bridge sa Sinawangan Norte. Sa Dinalungan Aurora, hindi mapakali kaiisip at kahahanap si Jessica matapos hindi umuwi ang kanyang pumalaot na asawang si Egay nitong Biyernes.
Mahirap po. Hindi ko po alam kung buhay pa siya o pat- patay na. Pero umaasa pa rin akong buhay siya.
Kahapon, umuwi si Roger at isa pang bangkang may tatlong iba pang mangingisda pero di kasama si Egay.
Liwanag na lang po ng ilaw nakikita namin, mga alas otso po. Po na lang ng ilaw, yung liwanag niya. Pero palayong palayo na po siya. Tapos palit na po ng palit ng ilaw niya. Nung pa po, nung kinamagdamagan na din na po namin nakita. Wala na pating ilaw.
Pinaplano na ng lokal na pamahalaan ng Dinalungan na magsagawa ng search and rescue. Mahigit limampung residente naman ang inilikas sa Peñaranda, Nueva Ecija dahil sa pagtaas ng tubig mula sa Peñaranda Dam. Umapaw din ang ilog kaya hindi muna nadaanan ang mga kalsada sa Saguday, Quirino Province. Sa Sadanga Mountain Province, nagka-landslide sa Bontoc Kalinga Road kagabi. Nagsagawa naman ng clearing operations doon at agad nadaanan ng kalsada. Perwisyo rin ang dulot ng pagguho ng lupa sa Cervantes Road sa Ilocos Sur. May mga stranded tuloy na motorista.
Sa Bangued, Abra, malakas na ulan at hangin ang naranasan dahil sa bagyong Enteng. Ilang bahagi ng Calasiao, Pangasinan ang binaha rin, napilitang lumusong sa baha ang ilang residente matapos pasukin ng tubig ang ilang bahay. Nag-abiso naman ang Office of Civil Defense Region two na maglalabas ang Magat Dam ng tubig mula sa reservoir nito. Bubuksan ang spillway ng alas dos ng hapon, September four. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Inakusahan ng Kingdom of Jesus Christ ang pulisya na naghukay umano sa basement ng isang gusali sa kanilang compound. Pinabulaanan naman ito ng P N P. Saksi si Argel Relator ng G M A Regional T V.
Ipinakita ng Kingdom of Jesus Christ ang litrato ng isinasagawa umanong paghukay sa basement ng isang gusali sa loob ng K O J C compound sa Davao City. Ipinadala daw ito kay Attorney Israelito Torreon, abogado ng grupo, ng isang hindi niya pinangalanan. Nasa walong metro na umano ang hukay sa basement ng Jose Maria College, kaya nalalagay na raw sa panganib ang gusali. Pinabulaanan ng P N P ang sinasabing paghukay sa compound.
About sa digging na yan, allegation ni Attorney Torreon yan, let him prove that.
Kasama ang media, pinuntahan ni Attorney Torreon ang lugar.
Allow us access to J M C basement. Ilang araw na ako nagre-request sa inyo ng confirmation kung totoo ba yung hukay na yan. Eh hanggang ngayon, hindi kayo nag-answer.
Sinubukan niyang pumasok sa basement pero hinarang ng pulis ang grupo.
Ang hawak ng inyong mga opisyales, arrest warrant lang. Hindi po yan search warrant. Wala kayong karapatan na mag-conduct ng mining operations dyan.
Paglabas ng team leader.
Pag masaktan ako dito, file ko kayo ng kaso, ha? Pag masaktan ako dito, ha?
Hindi na nga kami nagpipilit dito. Dito lang kami.
Oh, ha? Nakatayo lang kami dito, ha? Ha? Huwag niyo ako itulak.
Nakatayo lang.
Sa isang pahayag, ipinunto ni Attorney Torreon na hindi pa rin nakikita ng P N P ang sinasabing tunnel matapos ang labing isang araw ng paghukay. Kaya wala umanong basehan at haka-haka lamang ang paniwala ng P N P na naroon ang hinahanap nilang si K O J C founder Pastor Apollo Quiboloy. Pero naniniwala pa rin ang P N P na nasa compound si Quiboloy.
Hanggang ngayon, naniniwala kami na nandyan siya, tinatawanan kami. Well, sige lang, there's always time for everything. At darating at darating, sabi ko nga kanina, mahuhuli rin natin yan.
Hindi daw titigil ang kapulisan hanggat hindi nahuhuli sina Pastor Quiboloy na nahaharap sa kasong child abuse at human trafficking.
Kagabi ay may direktang death threats na sa aking mga anak.
Pero hindi kami magpapatinag. Hindi tayo magpapatinag. Tandaan natin kung bakit nandito tayo.
Ayon din kay Torre, hindi kinakailangan ng search warrant para sa kanilang paggalugad sa K O J C compound.
Walang search warrant dito. Ang search warrant ay para sa bagay at kontrabando. Wala kaming sinasabi na may kontrabando sa loob ng C O J C.
Sa gitna ng pagtugis kay Pastor Quiboloy, nagmo-monitor at nag-iimbestiga ang Commission on Human Rights kung may nalalabag bang karapatang pantao. Kabilang sa inaalam ay kung nalalabag ang freedom of religion o kalayaan ng mga miyembro na isabuhay ang kanilang pananampalataya. Sa gitna yan ng umano'y pagbabawal ng P N P na magamit ang kanilang cathedral at paglagay ng kordon sa paligid nito. Paalala ng komisyon, dapat limitado ang police operation sa pagpapatupad lang ng arrest warrant at hindi search warrant o paggalugad sa lugar. Dapat daw itong ipatupad ng naaayon sa batas at prinsipyo ng mga karapatang pantao. Gayunman, hinikayat ng komisyon ang pastor na tuparin ang pahayag na haharapin niya ang anumang kaso laban sa kanya, kahit saan at kahit kailan. Nagpaalala rin ang komisyon sa K O J C members na huwag hadlangan ang mga pulis sa kanilang tungkulin na ipatupad ang warrant of arrest kay Quiboloy. Para sa G M A Integrated News, ako si R. Gil Relator ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Ayon naman sa abogado ng Kingdom of Jesus Christ na si Attorney Israelito Torreon, kalokohan ang pahayag ng P N P Region eleven Chief, Police Brigadier General Nicolas Torre the third, na palakad-lakad lang si Pastor Apollo Quiboloy sa kanilang compound. Ayon kay Torreon, kung palakad-lakad lang si Quiboloy sa compound, bakit kailangan daw sirain ang pundasyon ng Jose Maria College? Ang pahayag din daw ni Torre na nakatatanggap ng death threat ang kanyang pamilya ay paraan lang anya para itago ang pagkabigo nila sa misyon sa pamamagitan ng paghingi ng simpatya sa publiko. Kahit papalayo na sa bansa ang bagyong Enteng, ramdam pa rin ang epekto niyan sa ilang bahagi ng bansa kasabay ng hanging habagat. Ayon sa PAGASA, posibleng nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Enteng bukas na umaga kung mapanatili ang kasalukuyang pagkilos. Base sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi pa rin ng Luzon ang makararanas ng maulang panahon. May matinding ulan pa rin sa posib- na posibleng magpabaha o magdulot ng landslide, kaya maging alerto po ang mga residente. Ilang lugar din sa Visayas at Mindanao ang posibleng ulanin sa hapon. Sa Metro Manila, nananatiling mataas ang tsansa ng ulan kaya huwag pa rin kalimutan magdala ng payong kung kailangan talagang lumabas ng bahay.
Mahigit dalawang daang barko ng China namataan sa West Philippine Sea nitong nakaraang linggo. Ayon sa Philippine Navy, ito na ang pinakamaraming bilang ng Chinese vessels na namataan doon ngayong taon. Karamihan na monitor sa Escoda Shoal kung saan tigsyam ang barko ng China Coast Guard at Chinese Navy at limampu't tatlo ang namataang Chinese Maritime Militia. Ayon sa Navy, posibleng ang tensyon sa Escoda Shoal kung saan nakaangkla ang B R P Teresa Magbanua ang sanhi ng pagdami ng Chinese ships. Pero sa kabila ng pagdami ng barko ng China, giit ng Navy, iligal ang pananatili nila sa West Philippine Sea. Pope Francis dumating na sa Indonesia para sa unang bahagi ng kanyang Asia-Pacific Tour. Sa unang araw niya sa Indonesia, nakasalamuha ni Pope Francis ang mga refugee at ulila. Nakatakda rin siyang dumalo sa isang interfaith meeting sa pinakamalaking mosque sa Southeast Asia. Makikipagpulong din siya kay outgoing President Joko Widodo at magsasagawa ng misa sa Jakarta. Pupunta rin ang Santo Papa sa Timor-Leste, Papua New Guinea at Singapore. Isa sa kasama sa papal trip, si dating Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Nasunugan na, binaha pa. Hindi pa nga tuluyang nakababangon sa sunog noong isang buwan. Baha naman ang sinagupa ng ilang evacuees sa Bacoor, Cavite. Pati relief goods na ibinigay sa kanila, nalubog din. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Libre swimming.
Kung saan lumikas, doon pa inabot ng mataas na baha. Nalubog sa tubig ang mga tent ng mga evacuees sa isang covered court sa Zapote, Bacoor City. Doble ang dagok dahil lumikas sila doon matapos mawala ng tirahan sa sunog isang buwan na ang lumipas. Naiyak na lang ang mga binaha, gaya ng limang buwang buntis na si Roda.
Mahirap po kasi. Tapos manganganak pa ako. Nasunugan na, tapos binaha pa.
Nung nasunugan kami halos alauna, alanganing oras din po tulog lahat ng tao. Nung baha din po, ganong oras lang din, alanganin din, ma'am.
Nalubog sa baha pati mga natanggap nilang relief goods. Si Junior, siniguro raw na makuha ang isang sakong bigas na bigay sa kanila matapos matiyak na ligtas ang asawa at limang buwang gulang na anak.
Nasa isip ko eh, yung bigas mismo eh. Yun nga po, kailangan yun kasi pagkain po.
Anim na raang pamilya o nasa dalawang libong individual ang kailangang ilipat sa panibagong evacuation center ayon sa lokal na pamahalaan. Bukod pa raw sila sa mga inilikas dahil sa bahang lampas bahay ang taas.
Ngayon, saan sila napunta?
Sa ibabaw ng mga bahay nila, sa, bun, sa, buho, sa kanilang bubong. Kaya yun ang medyo nahirapan tayo. Talagang hindi po namin ma-expect po talaga kahit po kami nabigla. At uh, yung ating matataas na lugar, kasi meron tayong mataas dito, na talagang hindi binabaha ever.
nabaha ngayon.
Tatlumpu't isa sa apatnapu't pitong barangay sa Bacoor ang binaha. Nananawagan ng tulong ang mga binaha at sana raw mabigyan na sila ng permanenteng relokasyon. Inilikas naman kahapon mula sa isang subdivision ang ilang bata sa Santa Cruz, Laguna. Sa ngayon, may baha pa rin sa limang barangay. Sa Barangay Santisima Cruz, pinagdikit-dikit ng mga residente ang mga piraso ng kawayan para may matawiran, pero hindi maiwasang mababad sa baha. Kaya ang ilang residente may iniinda ng mga sakit gaya ng alipunga.
Minsan naman po hindi ko po kinakamot. Binabasa ko lang po ng tu- tubig na malinis. Ang hapdi po sa paa.
Mahirap pong laging nabaha, tas ang baho pa po ng tubig.
Ang Santa Cruz ay catch basin, kaya dumadaloy doon ang tubig mula sa ibang lugar.
Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin naman ang paglilinis ng lahat ng water tributaries na posibleng daanan ng mga tubig ulan at ng ating mga tubig baha. Kung kaya't uh, sinisiguro natin na kahit dumaloy ang uh, tubig ulan galing sa ibang barangay ay uh, makikiraan lang dito sa mga areas na ito.
Mahigit isang daang pamilya ang nasa evacuation centers. Sa Naga, Camarines Sur, nagdadalamhati ang pamilya na magsasiyam na buwang gulang na sanang si Fiona. Nasawi ang sanggol sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Enteng.
Dating ko sa trabaho, sa akin na yan. Pag alis ko, bago inaalis ako, karga ko pa sa labas, bago ko ipapasok dito, bago ko naalis. Paano mo makakalimutan?
Hindi raw namalayan ng kanyang mga magulang nang mahulog siya mula sa kama sa abot binting baha sa loob ng kanilang bahay.
Pagkahulog niya, hindi kami na una gising lamang mag-iyak niya, hindi kami nagising. Yung bigla lang talaga. Iwan ko ba kung bakit nagkaganon.
Isa si Fiona sa dalawang nasawi dulot ng bagyo sa Naga City na nasa state of calamity ngayon. May baha pa sa tatlong barangay doon. Namigay na ng relief goods ang lokal na pamahalaan sa mga nasa evacuation center. Mamimigay rin daw ng tulong sa iba pang apektado ng baha. Nalubog din sa tubig ang limang ektaryang taniman ni Alan Trinidad. Anihan pa naman sana sa susunod na linggo.
Tanim ko dyan, inutang ko din. Dahil yung una, nasira din. Sabi ko ngayon, sana babawi ako. Kung na may inaasahan man ang mangyayari ang ganyan.
Sa paunang taya, aabot sa twelve point three million pesos ang pinsala sa agrikultura sa Naga. Pinakaapektado ang mga tanim na mais. Makatatanggap ng tulong ang mahigit isandaan at walumpung magsasakang naapektuhan ng pagbaha ayon sa Agriculture Office.
Yung uh, quick response uh, fund, uh, we are looking at uh, providing fertilizers sa ating mga magsasaka. Uh, yung seeds naman kasi subsidized, mainly for rice.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
May natukoy ng sanhi ang Philippine Coast Guard sa pagkasunog ng barko sa Navotas kahapon. Ang barge naman na tumama sa pier sa Cavite, nahila na. Saksi, si Raffy Tima.
Gamit ang dalawang tugboat, matagumpay na nahila ang barge na sumadsad kahapon sa Wawa dos Rosario, Cavite. Tumama ang harapang bahagi nito sa maliit na pier na pagmamayari ng isang oil company. Hindi naman naputol ang tubo kung saan dumadaloy ang fuel products na ina-unload sa pier. Pero kailangan daw muna isailalim sa integrity test bago ito muling gamitin.
Eh, nakasarado yung pagbukas ko, biglang hong nandiyan na sa bukana.
Malakas daw talaga ang hangin at ulan noong mga panahong yun. Sa inisyal na investigasyon ng Philippine Coast Guard, naibaba na ng barge ang karga nitong buhangin sa katabing bayan ng Tanza at pansamantalang nag-angkla. Pero dahil sa lakas ng hangin at alon, napatid ang tali nito at tinangay na patungo sa Wawa dos. Mabuti na lamang at wala itong tinamaang bangka. Nakikipag-ugnayan na raw ang may-ari ng barge at nangako namang babayaran ang mga sirang nagawa nito. Isa lang ang barge sa Rosario sa mga barkong nadisgrasya sa gitna ng hagupit ng bagyong Enteng sa Luzon. Kanina, inalis ang A S C Regine sa pagkakasadsad sa dalampasigan sa Navotas. Noong una, dalawang tugboat ang ginamit para hatakin ang barge pero hindi kinaya. Naputol pa nga ang lubid. Kalaunan, tatlong tugboat na ang ginamit para hatakin ang barge. Naialis din ito bandang alas nuwebe ng umaga. Nauna na rin nahatak ang isa pang sumadsad na barko na M T K R Patriot three. Minomonitor naman ng P C G ang isa pang barge na sumadsad kanina sa Tangos North sa Navotas. Hinihintay na lang daw ng P C G na gumanda ang panahon bago nila ito inspeksyonin. Kaugnay naman sa nasunog na M V Camila sa Navotas din, may tinitingnan ng sanhi ng sunog ang mga otoridad. Ayon sa P C G, may bumangga umanong barko sa M V Camila bago ang sunog.
Around that time po, seven thirty, no, nagkaroon po ng allision. Tinamaan po yung may area ng bridge nito pong M V Kamala. At ito po yung naging uh, dahilan kung bakit nagkaroon po ng uh, fire, yung pong pagsalpok nito dito sa area pong ito. Nagkaroon po ng ignition and uh, nag-start na po yung uh, sunog niya on board.
Sa datos ng Office of Civil Defense, sampu ang for validation na nasawi dahil sa bagyong Enteng.
Ito ay galing sa Calabarzon, sa Western Visayas at saka Central Visayas. Pero posible ito na magbago kasi meron pa tayong mga reports na marireceive kasi yung assessment ay kasalukuyan pa lang nagsisimula para dun sa nadaanan na.
Hanggang kaninang tanghali, mahigit tatlong daang libo ang naapektuhan ng bagyo. Animnapung libo ang nasa mga evacuation center ayon sa D S W D.
Aside of course from the family food packs na dinidistribute ng D S W D, we are also providing um, other interventions such as the assistance to individuals in crisis situation. Dahil uh, uh, binibigyan din po natin ng karagdagang tulong uh, yung mga naapektuhan, especially nga po yung mga pamilya na, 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 nasalanta.
Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Umangat ang maitim at makapal na usok habang nasusunog ang bodegang naglalaman ng ipamimigay sanang school supplies sa likod ng Sorsogon City Hall.
Posible umanong nagsimula ang sunog sa katabing imbakan ng mga lumang Christmas decor. Inaalam pa ang sanhi ng sunog.
It's a happy day para sa birthday girl na si Kyline Alcantara.
Ipinagdiwang niya ang kanyang twenty-second birthday sa New York.
Nagbahagi si Kyline ng ilang snaps ng kanyang paglalakad sa sidewalk ng The Big Apple. May special greeting naman si Kobe Paras sa kanyang I G story na may <laughs> kasamang larawan ni Kyline with this caption, atom ha, H B D at white heart emoji.
Uy. Oy. Ano kaya ang meaning nun? <laughs> Si Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee naman nagbabalik sa kanyang hometown sa Utah. Sumide trip muna roon si M M D at bumisita sa kanyang childhood home bago bumalik sa New York.
Balik bansa na po ang world's number three pole vaulter na si E J Obiena.
At may good news siyang hatid sa kanyang mga taga-suporta.
Naku mga kapuso, baka chance nyo na na, magpiki-, na magpakilalang I'm a fan dahil magkakaroon po si E J ng meet and greet ngayong Setyembre. May exhibition at panel discussion din kasamang ilang international pole vaulters.
Kinansila naman ng kampo ni E J ang pole vault meet dito sa bansa. Nagkaroon daw ng mga hadlang habang inoorganisa ang tournament.
Ito naman po, pole vaulting but ato, make it canal version.
Canal version.
<laughs>
Taunang tradisyon yan sa the Netherlands.
Inaakyat ng mga kalahok ang pole ala Palosebo style dito sa Pilipinas. Kailangan mabilis pati yung pagtalon bago pa tuluyang yumuko ang pole.
Mukhang madali pero mukhang mahirap din, ano? <laughs> Panalo ang sinumang may pinakamalayong landing sa pagtalon. seventeen sixty-seven, naitala ang unang canal vault competition sa Netherlands.
Lalayuan mo talaga kasi ayaw mo mahulog doon sa kanal.
Ay, malinis naman natin yung kanal doon.
<laughs> Ibang klaseng kanal.
<laughs> Oo.
<laughs> Mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi.
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.